Magandang araw sa lahat mga tingbal. Kain tayo mga tingbal. Ang ulam natin ay beef loaf, nilagyan ng itlog. Tapos spicy beef noodles. At saka spicy hipon. Kunti na lang. Pre, may tubig. Ano ba yung tayo mga tingbal? Atak! Bahog ta mga tingbal. Adulan na rin. Kuha ng hipon. Pang-alat. Siyempre, yung noodles. Init. Pre, yung ano, beef loaf. Yan itlog. Kamayin natin. Ah. Ito lang makaya bulsa mga tingbal. Malayo pang sahod. Sarap talaga pag <clears throat> kumakain na may hipon mga tingbal. Lalo na kapag spicy. Hipon or ginamos. Ah. Init. Huh. Init talaga. Pasok na. <laughs> Aso pa mga tingbal. Mmm. Yung hipon. Kasi, kasi kapag malamig na itong spicy beef noodles, hindi na masarap kainin. Masarap kainin kapag mainit pa. Ah, siya. Bahog ito mga tingbal. Sino mag-sponsor dyan na na masarap na pagkain? Imumukbang ko. P M is the key. <laughs> Lalo ng crispy pata. My favorite. Sa lechon belly. Mm. Ako pa ang magluto para sa inyo mga tingbal. Mm.
Thank you, Lord, for the blessings. At sana marami pang mahirap na katulad ko na may pagkain sa lamisa araw-araw. In Jesus' name, amen. Bye-bye. Thank you for watching.